Sixth question. Ano ang bagay na nagpapangiti sa iyo sa pagdating sa buhay mo ni Kuya Bryan? Ay, ikaw na to. At ganoon din sa akin, same din. Ganun din.
Oh, ikaw muna.
Ay, ikaw po unang tanong.
Ikaw na muna.
Ah, ah, siguro yung yung mukha.
Ha? Yung?
Wala.
Ano nga?
Hindi ko ikaw muna. Ikaw unang tinanong eh.
Ikaw na muna. Eh, eh, di, hindi. Eh, ano ka ba?
Ikaw tinanong.
Mm, Sweet Mary, tsaka Bryan dyan eh. Napapangiti ako ni Bryan pag, ah, uh, like, ano, yung smile na abot dito, tapos yung tumatakbo siya pag uh, takot, yan, tapos madaming pagbabago po sa kanya. Uh, na-improve. Alam niyo po dati, alam mo ba, Bryan, sasabihin ko totoo, iniisip ko dati, wala kang kaalam-alam talaga. Wala, as in zero. Kala, naalala ko tuloy nung, tapos naalala mo nung nag-driving license tayo, nag-driving, driving. Hindi ko po alam na kakayanin kaya. Pero syempre, nag, nagmumotor siya, baka alam niya naman. Kala ko, hindi niya alam yung mga ganong bagay. Halimbawa, i-explain, explain mo yung nagtuturo sa kanya, alam niya kaya yun, alam niya ganito. So hanggang tumatagal na kami, sa one year lang yata, dun lang ako na confirm na uh, okay, okay pala si Bryan. Akala ko talaga as in, uh, as in talaga zero, Bryan. Yung <laughs> naisip ko sa'yo. Akala ko kahit anong explain ko sa'yo, kahit anong sabihin ko sa'yo, hindi mo alam. Pero nagkamali ako hanggang nakilala ko si Bryan ay uh, uh, ano talaga, alam niya yung buhay-buhay. Hindi lang po siya, hindi lang po sila naka, ano, hindi lang po sila na parang, hindi lang po sila umarap sa mga tao at uh, kulang po sila sa socialize. Yun. Next.
Question number seven. Rating from one to ten. Gaano kalagang andyan si Mary Kuya Bryan? Sa inyo, question goes to Sweet Mary. Ah, siyempre naman nine.
No.
Ikaw ba ano yung sa akin?
Ay, gusto ko i-guess mo kung ilan. Siyempre, nakikita mo naman sa akin.
Eh, kung ako lang, five and three ako. Five, two lang. nine. Kahit wala, zero na.
Bakit gusto mo zero? Ay, bubulong, ibubulong ko sa akin. Okay, next.
Question, yes or no, Kuya Bry? Ideal partner ba si Sweet Mary? Magbigay ng karakteristik niya. Kasi mas parehas ng question.
Sweet Mary, ganun din.
Ah, ako, si Bri, ano, kung talagang makikilala po ng ibang mga girls, syempre, oo, yes. Kasi, ah, mabait siya, ah, masipag, ah, talagang ano, ah, mabubuhay niya siguro yung kanyang pamilya. Kung magkakapamilya si Bri, ay mabubuhay niya talaga. Ano lang talaga siya, kaya lang sa sobrang kuripot niya, baka hindi mo ibibili ng ice cream yung anak mo o kaya hindi mo, o kaya baka di mo ipapasyal ah, yung magiging ah, ano, future wife mo sa sobrang tipid.
Wala lang talagang pera. <laughs> Sino? Di naman. Wala lang talagang budget. <laughs> Question number nine. Kailan ka huling kinilig? Both question same, same question tayo.
Ngayon, di ba?
Ah.
Kinilig tayo sa, sa message pa lang, kinilig na tayo. Ah, next.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the
Yung, syempre yung uh, ano, Bri, madami din ako na memories na masaya nakasama kita hanggang ah, yung, ah?
Ah. Pati yung mumo. Pati yung mumo.
Anong mumu?
Multo, yung horror. I'm a, I'm a bre.
Bakit? Meron ba tayong ginawang multo?
Oo.
Ano?
Wala. Eh, nakalimutan mo na pala. Nabura na. Okay lang.
Ano yung nabura ko? Wala. I, i, ano mo sa...
Yun, yung ginawa sa atin ni Techram. Yung binigyan ng flowers, magba-Valentine's Day. Nabura na sa alala mo yun.
Hindi, hindi, hindi ko, hindi ko mabubura yun.
Ay! Ba't hindi ayaw mo? Yun, yung sinasabi mo dapat nabura. Okay lang.
Kung masyado ka naman tampuin, pururot.
Ba-Valentine's Day.
Paano ko naman makakalimutan? Ang ibig sabihin po ni Bri, ah, yung palang ano, yung first, ah, yung Valentine's last year, na humihiga-higa pa ako doon, yung isang upuan pa nun eh. Kasi nga, nagulat ako, ah, naka-white ka nung Bri, bagay mo daw yung naka-white, kaya mag-white ka nung polo, white polo. So, hindi ko nakalimutan yun kasi naman di mo naman ayusin, but horror kasi sabi mo eh. Kinabahan ka nun?
Mm.
Speaking po yung ano, ah, ah, akala ni Bri, nakalimutan ko na yung ano. Hindi! Ano ka ba? Ah, hindi ko nakalimutan yun kasi first time mo ba nagbigay ng bulaklak? O, di ba? Si Sweet Mary lang pala naka... Ano ba kulay ng bulaklak binigay mo? Pink yata, pink, white?
Ito.
So at least po guys, uh, nasagot po, nasagot na namin ni Bryan ang one to ten na question kasi lagi ko po nakikita to, repost, repost. Uh, sana po ay nagustuhan niyo po. Kay ma'am, sino, si, kani, sino nagbigay? Ay, sino nag...
Si, si Ma'am Lily Samonte.
Ayun, si Ma'am, uh, Madam Samonte, maraming maraming salamat po uh, sa iyong, uh, ano, eto. Uh, kung hindi po namin nasagot yung iba kasi ang hirap po kasi. I think one and two hindi natin nasagot, no?
Ah.
Kasi parang wala naman tayong gustong mawala bawat isa, ano? Bakit ba ayaw mo kung mawala? Mawala?
Ah, baka mamiss natin yung kan, yung pagbablog.
Ah, mamimiss yung pagbablog? Yun lang?